Hi guys, ito po yung Mister Gummy Republic Channel, nagbibigay tips, tutorial tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, mani, fish cracker, sampalok, daily sweet beans, at iba pang mga kutkutin. Guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at nanonood sa mga video ng Mister Gummy Republic Channel. Thank you guys! Kung magustuhan nyo itong ating mga video, please subscribe para mas marami pa tayong magawang mga video at may share sa ating mga kababayan para lahat tayo ay kumita. Ang re-repakin natin ngayon, Gummy Orange. Ang kilo ng Gummy Orange ngayong July twenty twenty-four, one hundred sixteen pesos. Ang two point five kilograms or isang bag, two hundred ninety pesos, presyong Divisoria, Manila. Ang gagamitin natin plastic, three by five, apat na piraso na gummy para sa limang piso. Ah, guys, nasa sa inyo na yan guys ha, kung, kung ilan ang gusto nyong ilagay at saka kung magkano yung gusto nyong presyo, magkano ang gusto nyong tubo. Kailangan lang bibilisan natin ang ating pagre-repack para maging makintab ang gummy sa ating pagbabalutan. Ah, yun lang guys ang ating ano, kung gusto nyo naghanap kayo ng mga ekstrang pagkakakitaan, ah, pwedeng gawin nyo itong mga pagtitinda ng mga kutkutin. At saka panoorin nyo dito sa ating mga video para ah, pwede nyong gawin din kagaya ng ginagawa ko ang aking pagre-repack. Ah, depende na sa presyo guys. Nasa sa inyo na yan kung ah, magkano mga presyo niya. Uh, pwede naman tayo mag-umpisa sa mga konti munang puhunan guys. Kailangan mag-umpisa tayo sa uh, pa isa-isang kilo muna para masubok natin kung magiging mabilis sa ating mga lugar. Uh, kung nasa mga probinsya man kayo, punta lang kayo sa mga palengke na malalapit sa inyong mga lugar. Kung andito kayo sa Metro Manila, punta lang kayo ng Divisoria Manila, Santo Cristo Street, or kung saan man man malapit na mga palengke sa inyong mga lugar guys, uh, punta nyo lang mga pwesto na mga titinda ng mga kutkutin. Mas maganda doon kayo sa mga nag-wholesale para mas nakakatipid tayo ng uh, puhunan at saka mas medyo mababa ang presyo. O, ganun na guys, yan o, di ba napakasimple lang? Lalong-lalo na itong mga gummy candy, naku, mabili ito sa ating mga lugar. Kasi may mga bata hanggang matanda uh, bumibili nito. O itong mga kutkutin na maging mabilis ito sa ating mga lugar.
Bago naman natin to isell, kailangan bibilangin muna natin kung magkano ang ating puhunan at saka kung magkano ang ating gustong tubo. Ito guys, kailangan ah, pare-pares lang natin paglalagay sa ating plastic. Ah, depende na sa inyo guys ha, kung halimbawa maliliit ang gummy, pwede nyong gawing limang piraso. Pero kung medyo malaki-laki, ah, kailangan apatan lang ang paglagay natin para ah, saktuhan lang ang ating kita at saka hindi naman lugi ang ating mga customer. Yun guys, at saka bibilangin mo, nyo muna kung bago ninyo uh, isell para alam natin kung magkano ang ating gustong tubo. Diba? Napagsimple lang guys, panoorin nyo lahat ng ating mga video dito para uh, makakuha tayo ng mga idea. Ito guys, sa pagtitinda ng mga kutkutin, kailangan masipag tayo sa pagre-repack at saka kailangan tayo mismong pupunta sa mga pamilihan para makakapili tayo ng magagandang mga klase ng mga paninda na gusto natin bilhin. Tayo mismong pipili guys ha, kung kagaya nitong mga gummy candy, kailangan pipiliin natin yung magandang klase, yung hindi naglalagkit-lagkit. Kailangan yung magandang klase at saka uh, ang yung presyo kailangan titingnan din natin kung kikita tayo. Kailangan alam natin uh, pumili ng mga paninda na magiging mabilis sa ating mga kababayan. No? Mararamdaman naman natin yan kung ano ang mga paninda na magugustuhan ng ating mga kababayan. Tulad nitong mga gummy candy guys na ating mga nire-repack. Yeah, guys, kung uh, magustuhan niyo itong ating mga video, uh, uh, please subscribe para mas marami pa tayong magawang mga video. At tulong na rin sa ating channel. Diba? Napakaganda nitong pwede nating pagkakitaan itong mga kutkutin guys. Itong nire-repack natin, ah, sa karton lang natin to i-stapler guys. Mamaya papakita natin kung paano natin i-stapler nitong ah, ating nire-repack. Karton lang yan ng cake ang ating pagsasabitan nito, stapler. Sabi, kung may makita tayong mga kababayan natin na may mga birthday, yung mga karton ng cake na dilaw or yung cake na pula, yung box niyan guys, kailangan piliin natin yung malapad para mas mahabang ating uh, magugupit na pagsasabitan. Mga dalawang inches lang ang lapad guys, at saka depende na yun sa haba. Mas maganda mas mahaba. At saka uh, mamaya panoorin nyo guys yung ating paggagawa na karton na pagsasabitan natin. O, niya lang, ini, ini-stapler ko lang yan yung mga dulo. Nagtutupi ako ng dalawang tupi tapos staplerin. At saka lagyan ng alambre na pagsasabitan. Napakasimple lang yan. Yung mga box ng, ng cake guys, yung malalaking box, binibili ko yan ng mga thirty, kung sobrang laki na, twenty, twenty-five. Uh, depende na rin sa laki ng box ng cake. Kaysa itatapon lang, uh, magagamit pa natin at saka matagal natin yan magagamit. Kailangan hindi yan pupunitin ng ating mga customer guys yung karton na ating pagsasabitan yan. Kailangan babantayan lagi natin na huwag uh, pupunitin ang mga karton na yan pag may mga bumibili kasi uh, lilinisan lang ng stapler yan. No? Sasabitan na naman natin uli agad yan kasi matagal yan masira. Uh, ganun lang ang mga teknikan dito sa mga kutkutin guys. Kung saan man tayong mga lugar, ay, pwede natin pagkakitaan to. Ang akin lang, itong bintahan ko ng magkagaya nitong nirepack ko, pang lima-limang piso lang. Kasi dito ko sa Divisoria ito nabibili at saka okay naman sa pang limang piso, malaki-laki na ng tubo. Uh, pero kung saan man tayo mga lugar guys, titingnan natin ang puhunan natin kung magkano ang ating kikitain sa bawat uh, paninda nating at ititinda or re-repakin guys. Yan no. Ito, ang ginagawa ko guys, may nakakagawa ko ng kagaya nito pang limang piso at saka gumagawa din ako ng twenty pesos. Ang ginagamit kong plastic pang twenty pesos ay five by seven. At saka eighteen piraso ang nilalagay ko. Pagka gumagawa tayo guys ng limang piraso sa pang limang piso o kung magkano man ang ating presyo. Kung gagawa tayo ng pang twenty pesos, ah, twenty-one piraso naman. Pero kung kagaya nitong nirepack ko guys na apat lang ang laman, ang ginagawa kong pang twenty pesos ay eighteen piraso naman yun. Kailangan babalansin natin guys ang puhunan at saka kung magkano ang ating gustong tubo para uh, tuloy-tuloy lang ang ating pag uh, titinda nitong mga kutkutin. Yan guys, marami naman pwede natin pagkakitaan, mga crackers, mga money. O, nandito lahat yan sa ating mga video guys. Uh, marami tayong video dyan, pa panoorin nyo para uh, makakuha kayo ng mga idea ng pagre-repack. Ayan siya, yan o. Diba? Kung wala man tayong sealer, uh, pwede naman agawan lang natin ng paraan. Kailangan yung matatali siya, yung hindi siya sisingaw. Pero kung may sealer naman tayo, meron naman mga sealer guys na mabibili tayo na hindi naman kataasan ng mga presyo. Yan, okay na yun. Mas maganda kasi naka-sealer guys kasi ay hindi siya talaga sisingaw. At saka magandang tingnan ang mga kagaya ng ginagamit natin plastic, makapal ang magagamit. Kahit nagtatrabaho tayo, pwede natin ito pagkakitaan, mga pagtitinda ng mga kutkutin guys. Alok lang natin sa ating mga katrabaho, mga kaibigan, Yan, pwede natin pagkakitaan to kung nagtatrabaho tayo. Kung maka, makikita tayo dito sa mga kutkutin, oh. Hindi na, hindi na mabawasan ng ating mga sahod guys. O, meron tayong extra income. Kung nasa mga bahay man tayo, pwede natin, kung may bakante tayong mga bintana, ah, pwede natin pag-displayan guys. Mas maganda, wag natin lagyan ng screen. Mas maganda yung kitang-kita lang sa labas. Yung nahawakan ng ating mga kabayan. At saka pag nalaman naman nila guys na may mga paninda tayong mga kutkutin, ah, babalik-balikan tayo ng ating mga kababayan para bumili. Yan guys, ang ating gagamitin, no? Karton lang yan. Yan, no? Karton lang yan ng, yan, stapler lang. Diba? Pagkasimpleng, simple lang siya. Yan, no? Stapler. Guys, ang pag-stapler niyan ay magkabilang gilid para mas marami ang mailagay. Medyo patabing ipalabas ang pag-stapler natin para ah, marami tayong mailagay at saka maganda tingnan. Yan, no? Yan, di ba? Magkabilang gilid ng ating pag-stapler para mas marami tayong mailagay at saka maganda tingnan yan guys mamaya pag nakita natin. Ganun lang, kasimple ang mga ganitong pag manood ka lang nito guys, ilang minutes lang to. twelve minutes na video. Eh kung magustuhan mo naman at saka pwede mong tinda sa inyong mga lugar, o di na pa. Hindi sayang ang panonood mo dito sa ating video na uh, twelve minutes lang. Pwede nyo nang gawin din at saka pagkakitaan. Yan ah. At saka ito pwede nyo rin pagkakitaan guys. Itong kagaya nitong mga kutkutin na ating nire-repack. Sa mga palengke lang tong mga paninda na to. Kung saan kami makitang mga nagtitinda ng mga crackers, mga gummy candy, andun yan lahat, magkakasama na yan. Mga mani, simpleng pagkakakitaan na pwede tayong kumita. Kasi ganitong mga paninda guys, mas maganda ito kasi bibihira lang to sa ating mga lugar. Pwedeng tayo lang meron itong paninda doon sa ating mga lugar o di mabili ito. Lalo na tayo mga Pilipino, ah, mahilig tayo sa mga kutkutin na mga pagkain. Ah, ito na guys, yan oh, ganyan na. Ah, guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at nanonood sa mga video dito sa ating channel, Mister Gummy Republic Channel. Thank you guys. Ah, kung magustuhan nyo, gawin nyo rin para lahat tayo kumita at makatulong sa atin.